Nalulungkot tayo, narating natin yung 50, nawawala na tayo ng pag-asa kasi 50 years old na tayo. Nasa 30s din ako. Inisip ko na, sabi ko, 50 years old, parang wala na akong pwedeng gawin. Mali pala. Napakadami nating pwedeng gawin at age 50. Okay, Believers, at age 50, ano nga ba yung mga advantage natin? Pakita ko po sa inyo yung triangle wherein there is so much more to do. First is, this is your golden decade. Ito yung golden years mo. Huwag nating sayangin yung gold kasi sobrang dami na nating na-experience, di ba? Ang dami na nating knowledge. Ang dami nating kayang gawin na expert na tayo sa level na yon. Hindi lang knowledge basta eh. Kumbaga parang tumalon tayo dun sa level 2, level 3, we are expert on this field. That is your golden years. For example, teacher ka. Huwag kang ma-insecure sa mga bagong teacher kasi sila magsisimula pa lang ng journey nila. Ikaw, naikot mo na, di ba? Ilang batches na ng estudyante na pagdaanan mo. Kung 50 years ka na diyan sa kumpanya nyo, may bagong hire. Huwag tayo ma-insecure kasi iba ka, iba yung level mo. Tandaan natin yan. Huwag nating ibaba sa level ng entry level yung alam natin. You are in your golden years. Sobrang laki ng advantage mo sa kakagraduate lang ngayon. Laki ng advantage mo sa kakasimula pa lang ng career nila ngayon. So second, pinartneran pa yan ng technology na hindi pambata lang, na kaya nating aralin. Kaya mong aralin ang AI. So bakit ka matatakot? Ang laki ng advantage mo. Kung hindi mo maintindihan, may pera tayong pambayad. Next, opportunities. Iba pa rin ang opportunity ng 50 years old sa 30 years old. Tandaan natin yan. Kahit gaano siya kagaling, pag 50 years old ka, ito yung pagmamalaki natin. Ito yung advantage natin as 50 years old. Ano yung pwede natin gawin ngayon? First, ang advantage mo, madali na sa'yo magtayo ng negosyo mo as 50 years old. Imagine mo, tapos na yung family responsibilities mo. Nakagraduate na yung mga anak mo. Isa pang maganda, alam mo kung ano maganda situation mo, yung anak mo nakagraduate, pwede mong maging business partner. Advantage, di ba? And meron ka ng ipon, meron ka ng enough capital. Hindi kagaya ng mga 20 years old, nanghiram ng pang-capital. Ikaw may ipon ka na and meron ka ng experience. So, napakadali sa'yo magtayo ng negosyo. Kaya kung gusto mo magnegosyo, isa kang 50 years old, ang laki ng advantage mo. Huwag tayong matakot. So, second po, advantage natin, madaling maging content creator ngayon. Isa sa advantage mo, 50 years old. Unang-una, dami mo experience, hindi ka mangongopya. Kung ano yung pinagdaanan mo, kung ano yung field mo, kung ano yung industry mo, failures mo, success mo, i-share mo lang yon. And hindi mo kailangan ng technical team, hindi ka problema kasi may pera kang pambayad.
Yan yung advantage natin. And third, meron tayong self-confidence. Ang taas ng level ng confidence ng 50 years old pag nag-vlog ka. Bakit? Ang dami mo rin naman napagtagumpayan na sa buhay. Nakapagpatapos ka ng anak, na-survive yung mag-asawa, ang dami ng mga problema, nakapagpundar ka ng bahay, may sasakyan ka, may maganda kang career. So you have all the reasons to start your content creation career. Next, number 3, may reputation ka. It's so easy to attract opportunity. Ang ganda ng reputation mo, 50 years old. Ang ganda ng takbo ng career mo, 50 years old. Ang lago ng negosyo mo. That's your advantage. Kaya dapat alagaan talaga natin reputation natin. You can easily choose a second career. May technology, sabi ko nga, you have enough time. Dahil malaya ka na ngayon, ibig sabihin po, wala na tayong mga inaatid sa school, wala na tayong tinuturuang sa assignment. So you can choose your second career. It's so easy. That's your advantage. 50 years old, dapat meron kang next career, may second career ka. Pwede na tayo magtayo ng side hustle na out of character. Ito yung sinasabi ko kanina, from yung career na ayaw mo, ngayon yung second career mo o yung side hustle na out of character, pwede mo na siyang gawin. Ito yung pagiging vlogger ko, it's a career na out of character ni Doc. Mahiyain po kasi ako sobra. Sobra akong mahiyain. Kung alam nyo lang, nag-aaral ako, nasa sulok lang ako. Pero ngayon, hindi nyo na mapatigil si Doc. Ayaw nang tumigil kakasalita. Ito kasi yung out of character na pwede mong gawin. Hindi na tayo takot sa judgment. 50 years old, di ka na natatakot sa criticism. Pag naging content creator ka, takot ka pa ba sa criticism? Hindi na, di ba? Pag bigla kang nagnegosyo, nagtayo ka ng coffee shop, matatakot ka pa ba sa criticism at age 50? Hindi na, di ba? So, out of character, pwede mo nang gawin yan. That's your advantage. Wala na tayo sa level or sa stage ng judgment na nakikinig pa tayo dyan. Affected ka pa ba? Affected ka pa ba sa kapitbahay mo, sa comment niya? Affected ka pa ba sa comment sa Facebook? Hindi na, di ba? Alam nyo, hanggang ngayon may basher pa rin si Doc, pero hindi na ako, never na akong affected eh. Dati affected ako, nanay ko, mga kapatid ko, lumalaban pa sila sa Facebook. Ngayon, parang hindi na kami affected. You can start your new advocacy. Advantage mo yan. Yung gusto mong purpose, pwede mo na siyang gawin. Pwede ka na magkaroon ng ministry, pwede ka na magkaroon ng mission, align with your purpose. Kung tingin mo talaga ang purpose mo ay sa kalikasan, tulungan ng kalikasan, bay, pwede mo nang gawin yan. You have enough time. Sa lahat ng 50 years old, advantage mo ngayon to start your new advocacy. So sa lahat ng mga followers ko na 50 years old, it's an advantage on our part. Marami tayong pwedeng gawin. And I can help you po. PM ka lang sa personal FB ko. Pwede tayong magkaroon ng one-on-one coaching. Let's go, let's go. Kape po tayo. <laughs> Kape po.